Hello mga viewers, welcome to my YouTube channel. Pag bago ka pala napadaan sa aking channel, please like, share, subscribe para mag-update ka sa aking upload. Ang babahagi ko o ipapakita ko sa inyo ang mutya ng alitaptap na naging bato, Cristalize. Disclaimer lang po, sa mga tao lang po naniwala sa mga lucky charm o pampaswerte. Kung nagustuhan mo itong usapin ay para po to sa inyo. Kung di po kayo naniwala sa mga lucky charm, ay sa ibang channel po kayo manood para di po tayo makapag comment ng masama sa ating kapwa. Ito po ay nakita ko sa dahon sa aking taniman sa talong. At pinasuri ko po to sa aking kaibigan na manggagamot, ambularyo. Ay sabi po niya ay itlog po yan ng alitaptap kasi marami pong alitaptap dito. Naging bato na po siya. Ilawan natin. Crystalize po yan mga kaibigan. Yan. Tanggalan natin ang ilaw. Yan. Naging bato po siya. Sobrang liit po niyan. Yan ang itsura niya. Shout out kay Joel Kahukum, Jonathan Jones, sa lahat ng ating mga kaibigan tingero. Ngayon ipakita natin sa ating palad kung mapakita ba siya. Kasi malabo kasi pag nasa ating kamay. Try natin videohan.
Pause lang natin kasi walang tangawag sa ating camera. Yun, nandito na sa ating palad. Hindi siya lumalabo ngayon. Nagpapakita po siya. Ayan kaibigan. Medyo lumabo nga lang pag ilapit natin yung camera. Naging bato na po ito kaibigan, Cristalize. Mutya ng alitaptap na naging bato. Nakuha po to sa dahon ng talong dito sa aking taniman. Kasi that time nag abono po ako at nakita ko po siya. At matigas po, hinawakan ko. Matigas niyan. Malabo kamera natin. Hindi siya malapitan, no? Ayan, distansya lang. Ayan, luminaw na. Mainam ito sa negosyo, sa kabuhayan, at pampaswerte sa hanap buhay. Ito ay gabay lang itong mga lucky charm mutya ng kalikasan. Ang swerte ay pinagsisikapan. Pinagsisikapan yung swerte. Hindi yung makuha sa instant lang yung pag-asinso ng tao. Kailangan samahan mo ng sipag, kilos, tiyaga, at panalangin ang number 1 sa Panginoon Diyos Ama. Sa pangalan ng kanyang anak Panginoong Hesus, para tayo ay swertehin sa ating mga lucky charm. Gumawa ng kabutihan sa kapwa. Yan po ang luminaw na itlog ng alitaptap na naging bato, Cristalize. Sinishare ko lang, malay mo makita kayo ng ganito. Yun pala ang mutya ng alitaptap na naging bato. Yun, oh. Sobrang liit po niyan. Yun, salamat sa mga viewers, subscribers, kapwa ko vlogger sa walang sawa ng suporta mga kaibigan sa aking munting channel. Salamat sa mga bagong subscribe para makatulong tayo sa ating pamilya soon. O binigad na magsaksi sa tulong niyo mga kaibigan. Salamat sa walang sawa ng suporta mga viewers. Naway suportahan niyo ang aking vlog sa aking pagtatanim. Kahit hindi naman tayo eksperto sa paggugulay, kasi isa pa tayong baguhan sa paggulay na nagsimula pa lang.
At pasensya na kung di tayo nakapag-upload about sa mga mutya kasi bihira lang tayo napagkalooban ng kalikasan. At naway suportahan yung aking channel mga kaibigan. Yan. Ito ay personal ko lang muna to kasi nag-iisa lang siya. Pag nakita tayo ng marami, ay mag-share tayo sa mga higit na kailangan. Ito ay nag-iisa lang, ay personal lang muna. Yun mga kaibigan, salamat. Kunting shout out lang tayo mga kaibigan. O, salamat tayo sa ating mga viewers. From Katis Closer from Binya, Europe. Edwin Palumpon from Cyprus. Joel Kaukum, Jonathan Jones. Yung kaibigan natin na si Kinabuhing Pobre TV Official. At Lita Dinoy of W Ko Vlog, Million Ko Vlogs, Mr. Otao, at Gurabas Videos, Ibitsote Channel. Mga kamera natin. Andrew Moreno 64 ng Saudi Arabia. Humay Taytay Mix TV. Salamat sa suporta nyo kaibigan sa aking munting channel. Nawa ay subscribe nyo ang mga na-shout out ko. Eh, wala pa tayong may share sa ngayon ay pagsa-shout out lang muna. Kaya yun lang ang matulong natin sa ngayon. Mabininggan na mag-success ay financially naman share natin sa sunod pag mag-success ating channel. Yung mga kaibigan. Hindi lang natin habaan yung shout out natin mga kaibigan. Comment na lang kayo below para next time kayo naman shout out. Sinon Real College, shout out sa iyo ma'am. Andito lang kaibigan. God bless us all sa walang sawang suporta. Ito po ay isang legit na mutya. Kasi sabi ko sa kanya bago ko matulog, lagay ko po to sa ilalim ng aking unan. Kung ikaw ay mutya, ng kalikasan ay magpakilala ka sa aking panaginip. Ay, pagdating sa pagtulog natin ay nagpakilala po siya. Isang babaeng dalagita na mahabang buhok, magandang bata. Ang grado niya nasa grade 6 at pinakilala sa akin ang kanyang kapatid na lalaki. Hindi lang pinakilala kung ano pangalan ng kanyang kapatid. Pero ang pangalan ng diwata o yung bantay nito ay babae po siya. Siya po ay si Cherry. Kalimutan ko po yung apelyido, basta yun lang po ang naalala ko.